Mga kalalab, ayan nga, update lang po sa aking pusang mabait. Ayan si Mami, ito si Pangit, yan mag-asawa sila. At ayan na yung baby nila, gumagala na. Gala-gala na sila, oh. Ayan, ayun yung isa, oh. Kumakain na dun, oh. Oh, takaw na niya talaga, oh. Ayan. Ang takaw-takaw na niya, oh. Kumakain na. Hindi na siguro enough yung dinadedede niya. Oh. Bali, tatlo yung anak niya. Yung isa may may-ari na. Sabi ko, ibebenta ko yan pag ano na eh, naka 3 months na sila yan, pwede ko nang ibenta para, kasi ayoko naman madaming ano, madami na silang ano. Ayoko nang dumami ng dumami sila, enough na yun. And then, tatanong ako pag halimbawang ilang buwan ba, ano, nakapanganak ang pusa bago i-ligate. Kasi kawawa naman si Mami. Ang dami nang naging baby. Yan. Yan ang kulit. Yung isa may may-ari. Ayan, yung itim na yan, may may-ari na yan. Yan, nagtrabaho din dati ng Kuwait. Bali, doon lang banda nakatira sa may kalapapa. Ito na lang. Ito. At saka yung isang matakaw na yon ang wala. May-ari. <laughs> Yan. Ayan na sila. Makulit. Makulit na sila, oh. Ang kikit nila. <laughs> Ayan ang kikit nila, oh. Kulit-kulit na nila. Yung isa dyan, ano eh. Ang ganda ng mata niya, blue eyes siya eh. Patingin ang mata mo. Ikaw ba yun? Patingin niya. Patingin. Ito yata yun siya. Ay, hindi, hindi, hindi sila. Yung isa yun doon yung kumakain. Yun, yun. Ayan, ang kukulit nila. Ang kikit na nila. Sobrang kulit na nila.
Nakakalabas na sila dyan. Yan ang kulungan nila. Ayan, nakakalabas na sila. Ayan na. May isa, oh. Kulit talaga, oh. Parang gusto pang umakyat. Ayan, ubos na yung tubig nila. May lalagyan ko. Ano, mami? Kumusta na ang mami namin, ha? Kumusta na yung mami namin? Kumusta na yan? Kumusta na yung mami namin? Ha? Papaligate ka na, mami. Ligate ka na, mami. Tama na. Nakalimang anak ka na eh. Yan na yung baby niya. Ay, isa. Ano, ayan, oh. Pasok na siya dun sa kulungan niya. Oh, yeah. <laughs> Ayan, nakapasok na siya. Si Blue Eyes yun eh. Alam ko eh. Ay, patingin ang mata mo. Patingin ang mata mo. Ito nga yun siya. Pero hindi siya ano sa ano eh. Blue eyes siya eh. Blue na blue yung mata niya eh. Anong gawa mo dyan? Ha? Anong ginagawa mo? Aji? Anong ginagawa ng baby ko na yan dyan, ha? Ha? Napagod na ikaw kumain? Ha? Kaya bumalik ka na dyan sa kulungan mo, ha? Uy, nagtago, oh. Ang nagtago siya, oh. Ang kanilang pagkain nga pala, ano yan eh, all age. Yan ang kinuha ko. Kasi nga pag alimbawang ano, gusto na nilang kumain, yan, nakain na sila. Yan, naglilinis na siya ng kamay niya. Uy, Ton? Okay ka lang? Ha? Ha? Okay ka lang, Ton? Ton? Okay lang. Tingin ka naman sa kanila. Dali na. Pogi yan eh. Tingin niya. Wow, ang pogi naman. Ay, ang sungit naman. Tingin naman ng mga ano, pogi. Tingin ng pogi. Wow. Wow, ang sungit naman talaga naman. <laughs> Ang sungit naman. Nagbago yung mukha niya, oh. Pumogi siya. Dati nung una ko makita to, natakot ako eh. Saka tingin ko sa kanya, pangit eh. Ngayon, pogi na eh. Oh, pogi na. Nasaan yung isa? Nasaan yung isa? Nasaan yung isa? Hala, nasaan yung isa?
Ay, kala ko lumusot na eh. Natakot ako. Kala ko pumasok dun sa loob. Ito pala yung isa. Naggagala siya. Ayan, naggagala siya. Mamaya sungkitin ka dyan ni Chiki. Sige. Chiki, oh. Chiki. Ay, dali yung nagagala, oh. Gulat ako dun. Kala ko nung. Ayan, oh. Magala na siya, oh. Palibas, ano na siya, eh, 1 month na siya nung ano, 13. Nag 1 month na siya. Kulit. Ang kulit. Oh, di ba? Makulit na sila. Amo, nakakapunta na siya dun, oh. Shh. Hi, Mami. Hi, Mami. Hi, Mami. Hi, Chiki. <laughs> Eto si Chiki, apo na to ni Mami. Apo na yan, apo na ni Mami yan eh. Chiki na yan eh, oh. Ang pogi-pogi niyan eh, oh. Ang bilis lumaki, oh. Ay. Ilang buwan ka na, Chiki? Chiki. Oh, ayan na siya. Ayan na, bumalik na. Ayan na, bumalik na siya. Ayan na si Mami. Ayan na si Mami, oh. Ayan, Pangit. Hi. Hi, Pangit. Dali, mag-hi ka na, Pangit.
So cute naman ang pusa mo, te.
Ayan. Ayan. Thank you for watching my video.